Yung video na to ay para sa mga O F W na nasa Pinas. Habang nagbabakasyon kayo, mas maganda asikasuhin nyo na rito. Kasi may mga bagay na hindi natin maasikaso pag bumalik na tayo sa abroad. Katulad dito sa S S S. Actually, sa akin wala namang major problem, pero may kailangan akong i-update yung personal information ko. Kasi hindi nagtugma yung record ko sa S S S kumpara dun sa, ano, sa national I D ko. May lumalabas na error, papakita ko mamaya. So yung video na to is bagay din sa mga O F W na nagpalit ng mobile number, ng email address, na hindi na nagmamatch dun sa S S S account nila kaya nawalan sila ng access. So para magkaroon kayo ng access dyan, kailangan nyong i-update yung personal information nyo sa S S S branch. So para magawa yun is, um, mag-fill out tayo ng E four form. So ito yon. Pwede natin i-download online, pero meron din naman siyang physical papers, physical copies na available sa branch. So mas maganda, agahan mo na lang para ma-, mauna ka, mauna ka sa pila and maaga ka rin matapos. So kunyari, isa kang O F W na ang S S S, wala kang access and may kailangan kang i-update katulad ng pangalan, civil status, birth date, yung address mo nagbago, contact number, ito. Kasi yung mga O T Ps ng S S S account natin is dyan papasok. Kung nagpalit ka ng mobile number, i-update mo sa S S S branch. Ah, tapos yung beneficiaries, kung gusto mong baguhin. Tapos yung klase ng membership mo sa O F, ah, sa S S S account mo. So kunyari, kung dati is, um, employed ka sa private dito sa Pinas pero hindi mo na-update. So pwede mong i-update yan sa branch lang din. Pare-pareho tayo ng gagawin, yung pag-fill out ng E four form para palitan na ng O F W status ng S S S account mo. Yan, pag naayos mo na lahat yan, pwede mo na asikasuhin yung, ah, S S S online account mo para makapag-login ka na sa S S S app. So punta naman tayo sa page na to. Dito kasi sa online account ko ng S S S, meron siyang My S S S card. So ito talaga yung aasikasuhin ko, pero nagkaroon kasi ng error. Pero para sa akin kasi hindi naman siya ganun ka-importante bilang O F W kasi usually naman meron tayong mga Philippine bank accounts in which yun yung pwede natin ilagay dito sa disbursement account para dyan na lang din mismo pumasok yung loans mo, um, and yung pension in the future. So mas maganda pa to kaysa magdagdag pa tayo ng isa pang, ah, bank account gamit yung My S S card. Kasi di ba itong My S S S card is, um, isa siyang valid I D plus bank account. So parang magkakaroon ka na additional bank account na pwede mo na naman makalimutan yung password. So ganyan. At least kung dito sa dis-, disbursement account, yung sarili mong bank account na mismo yung gagamitin natin. Anyway, so ito kasi natatanggap ko pag, pag tinap ko yung My S S S card. So hindi raw nagtutugma yung information ko sa national I D ko and dito sa S S S. Kaya kailangan kong i-update yung information. And ang nakita kong problema is dito sa S S S account ko.
So kailangan ko i-update yung information sa kanila. Ay, isa ko pa nakikita ang problema kung kukuha ka ng My S S S card is yung maintaining balance ng bank account mo. Kung hindi ka nagmo-monitor or hindi mo inaalam kung magkano yung maintaining balance, pwede maubos lang din yung laman yan and hindi mo ma-utilize ng maayos yung, yung pagkakaroon mo ng bank account slash valid I D. And since meron naman tayong eGovPH wherein nandun yung, um, UMID I D natin, yung digital national I D natin, tapos meron din naman tayong physical passport. So, sobrang dami na nating valid I D. And tingin ko yung passport and national I D, sapat na siya para magawa natin lahat ng mga kailangan natin sa mga government accounts or government apps. Next naman na kailangan natin asikasuhin habang nasa Pinas tayo is yung Pag-ibig. So kung nagpalit ka rin ng mobile number and yung email address mo, kailangan mo i-update yung infor-, information mo sa kanila. So maliban pa dun sa pag-update ng information para ma-access mo na yung virtual account mo, uh, gamit yung virtual Pag-ibig app, is kailangan natin mag-apply ng, uh, Pag-ibig Loyalty Card. Kasi ang maganda dito sa feature na Pag-ibig Loyalty Card is meron kang mga ma-avail ng mga discounts pag nandito ka sa Pinas, yung mga, mga merchants. Ewan ko lang kung ano yung mga merchants na yun, nasa website na naman nila nakapaskil doon. So, ang kailangan natin para maasikaso yung mga yan is magpunta sa Pag-ibig branch. So, naghanap na lang ako ng malapit na branch sa area ko, which is yung, uh, nasa Robinson Star Mills. Tapos, ang kailangan natin dalhin is valid I D, katulad ng UMID, passport, driver's license, and yung pag-fill out ng loyalty card plus application form. Tapos, magbabayad tayo ng one hundred twenty-five pesos to one hundred fifty pesos, depende sa, sa partner bank na kukunin mo. Pwedeng A U B o kaya Union Bank. Tapos, after nun, pag nabayaran mo na, photo and fingerprint na lang. Tapos, maghihintay na lang tayo na i-deliver yung Loyalty Plus card sa bahay natin. So, ganyan yung usapan dito. seven to fifteen working days yung hintayin natin para makakuha yung, uh, Loyalty Plus card na to. Pagdating dito sa Loyalty Plus card, isa siyang valid I D slash, uh, savings account. So, hindi naman siya necessary na kumuha. Again, meron na tayong national I D, yung digital national I D natin sa loob ng eGovPH app, at saka passport and UMID. So, not necessary na rin naman to kasi dadagdag lang siya sa mga bank accounts na kailangan natin isipin and meron siya mga maintaining balance na kailangan mo inaalam. Pero ako, since, uh, ayun, minamanage ko naman yung finances ko and mamimit ko naman yung mga maintaining balance nila. So, kukuha na lang din ako. And wala rin kasi ako nagiging problema sa pag, uh, pag-save ng passwords ko. Ako, lahat ng mga passwords ko magkakaiba. Lahat ako mismo hindi ko alam yung password ko. Pero nakasave siya sa password manager. Kaya regardless, hindi ako mawala ng access na dun sa mga bank accounts ko. Yun kasi nagiging problema ng karamihang O F W. Yung iba pa, iba pa nga is five minutes pa lang, hindi na nila alam kung ano yung password na nilagay nila dun sa account nila.
So, mas maganda sinusulat mo na lang din once na importante para hindi nangyayari sa'yo yung magfo-forget ka. Tapos, pag natanong ka na ng secret question, ano yung secret answer, hindi na alam. Ano yung password na ginamit, nakalimutan. Ang problema pa ba dyan is pag pare-pareho yung password na ginagamit mo sa lahat ng mga bank accounts mo, pati mga social media accounts, ang taas ng chance mo ma-hack. So pag na-hack yung, yung pera mo, ano mangyayari? Maubos yung pera mo doon. Paano kung ipon mo pa yun nandun sa loob, di ba? Next naman is yung O W A. Very accessible na rin naman sa ating mga O F W yung O W A. Meron sa airport, sa N A I A. Meron din malapit sa area natin kung nasang bansa tayo. Pero in case na wala, mas maganda pumuntahan, puntahan mo na lang mismo yung O W A. So usually naman nasa magkakasama yung mga yan, yung D M W, O W A, S S S, Pag-ibig, magkakasama yan sa isang office. Actually, ang napansin ko ten years ago, kasi ang tagal ko na rin hindi nagpupunta ng D M W office, um, lahat dito nagpupunta. Tapos pagdating sa O W A office na yun, wala nagre-renew ng membership. Napakadalang lang. Usually, hindi lang di naman yung D M W yung makikita mo dyan. Uh, usually, meron siyang O W A, andyan din yung Pag-ibig, S S S. So, kung kailangan mo mag-update ng information, tapos kung may tao dyan, mas maganda mag-update ka na rin ng information bago ka lumayag papuntang ibang bansa. So pagdating sa O W A, kung wala kang access dun sa online account mo ng O W A para sa online ka na lang nagre-renew ng membership mo, i-update mo na dito. I-update mo yung, yung full name mo, email address, and mobile number. Ito yung tatandaan mo kasi pagdating sa mga government apps at saka banking accounts, once na nagpalit ka ng number, kailangan mo i-update lahat sila. Kanya-kanya sila. Hindi naman, hindi naman sila magpapasahan ng information mo eh. Ikaw yung mag-update sa bawat isa sa kanila kung ano yung updated mong personal information, lalo na pagdating sa mobile number and yung email address.